Ayan o. Walking. Ayun, types ba yan? Wow.
Type C ako eh.
Oo nga no, iPhone
fifteen.
fifteen na.
Going back to
So, iPhone sixteen.
Mm-hmm.
Ikaw?
Yay!
So, parang mag- may nakita akong ice cream kanina sa salted caramel. Vanilla to salted caramel. Parang yung sa McDo.
Saan yun?
Doon, Nestle.
Meron na ano eh. Meron ng bago si McDo.
Pakita mo nga dito yung ano mo.
Kape siya pati ano. Meron ring sundae. Ang pangalan niya cereal milk.
Wow.
Meron din ako.
Cereal milk latte.
An ano, may bagong laptop.
Ano yan? Meron din ako.
Cereal milk latte yung tawag sa kanya.
Charger.
Ang sarap din.
Meron talaga. Gusto ko nga bilhin yun kaso two hundred eh. Wala naman two hundred.
Ano yun?
Yung ice cream na salted caramel.
Ano yun? Isa lang?
Ice cream.
Hindi, ganyan siya kalapad.
Oh, ano?
two hundred.
Sana bumili ka.
Ito kasi sabi niya, wag daw.
Iba kasi walang wallet na kaya kay tita. <laughs>
Sabi niya, pinakain na kayo, maghanap pa kayo. <laughs>
So, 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 so tired, tired.
Dapat dito ako sumasali babab na pageant, yung may, ano, yung malaki yung premyo.
Sak.
Ano?
Uy, check mo yung malapit.
Check mo nga. Pagod na pagod na talaga ako.
So, na umuwi. Ang layo pa naman ito.
Okay. <laughs> Kapagod, uy.
Alam mo yung ano, fun run na naman sa ano, Vermosa. Lagi may fun run.
Takbag ha. Sak. Yung bag, bangin.
Punta tayo may sa Somo.
Bangin igdaragan, takbag.
Pwede ka dun parang mag-picnic-picnic eh.
<laughs> Okay, kultaktil.
Magdadala ka lang ng banig.
Oo, pwede yun. Kaya lang pera ang katapat dyan. Kaya mamimili tayo ng kuan.
Sa
Wow. Anong mayroon?
Hindi, magdala na lang tayo ng drinks para hindi na bibili ng drinks doon. Tapos pagkain. Diba? Pwede naman eh.
Anong mayroon dito sa baba?
Ay, hindi. Dala tayo kanin. Para ulam na lang bibili.
Nandito kami sa S M Palapala. Ayan o. Oh. Bumili kami ng laptop. Laptop ni Zack. So, ito o S M. Ayan. Inaantay kami ng Grab kasi nag-Grab lang kami. Wala kaming driver. So, ngayon pauwi na kami. Grabe yung sakit ng paa ko. Hindi ko na kaya maglakad. Ito dito ang ano, waiting ano. Dito ito sa front ng S M Palapala. Diba? Ah. Ayan. Ang en-, entrance exit. Yung bag ko, Angela.
Bakit? Bakit mami?
Nasaan na, Day? Angela, yung gamot ko pala.
Ha?
Gamot.
Oo.
Ako.
Hindi ka nakabili?
Hindi. Siyempre, nasa bahay. Inom na, na ako dapat.
Ay, oo nga. Hindi, eight pa lang naman eh. Wala ka ng eight, di ba?
Ah, oo nga pala. Wala. Mamaya pala sa nuwebe. Yung maintenance ang dapat. Pero okay lang naman yun.
Oh, yung six. Wala.
Ang tagal naman kasi ng ano namin, pinabuk. Ay, nako. Ay, nako. Masaya na yan si Zack. Kabili ng ano, ng laptop. Nearly ano. Bali fifty-eight. fifty-eight K. fifty-eight thousand ninety-nine. Naubos yung pera namin.
Dahil check mo nga, baka nandyan na.
Diyan na sa may stoplight.
Andito na daw?
Diyan na sa may stoplight. Pero mukhang naabutan.
Malawak naman dito sa ano, S M Palapala.
Bumalik ko Mami, si Mami Oli na lang sa parcel.
Aray ko.
Uy, may movie na yung ito. Bago ko.
Hindi nga natin simulan pinaka-umpisa niya. Fireworks.
Uy, excuse you, natapos na nga natin yung movie walk in two eh. Uy, bakla ka pa ba ito? Hindi nakatapos. Panood ulit, ulit, ulit.
So, kaya natin na nalagpasan na magaganda dahil sa
Grabe, dalawa na yun. Bakit dun ba siya? Ba't hindi siya dumiretso? Hindi. Di ba dapat dito na siya dumiretso? Ba't dito ba siya umikot sa harap?
Iikot yun siya doon. Ano, day?
Oo, doon.
Hoy, takbag ha. Sakda nga di ha. Maghinahinay na lang ka di adtok maling kulit kuan. Ang hirap talaga ng may ano, diferensya ang katawan. Ang sakit-sakit ng tuhod. Grabe. Ayan, habang nagwi-wait kami sa Grab. Grabe.
Ano pala, may upuan pala dito eh. Pauwi na po kami. At dito naman kami na-stuck up. Ang tagal-tagal naman ng ano. Ay, Diyos ko. Yan guys, uwi na po tayo. Parating na daw. Saan na yun?
Ma? Ito yung tinuturo ko sa'yo, diba?
Saan gani?
Sabi mo naman, mukha siyang ano sabi mo.
Yan nga yung gusto ko. Hindi yan yung gusto ko.
Ewan ko sino pinuntahan nila dyan.
Sino?
Ito mga ano.
Ne.
Barangay, taga barangay. Ano?
Oh, bag mo na.
Lagay mo muna yan dyan.
Kasi ito isang, so okay ito.
Bye!
Ito nga to. Ito, ang cute.
Thank you, S M Palapala.
Mami, oh, may electric fan dito na ano, sa neck mo.
Ma mabango pa, ha?
May, ano, seatbelt.
Ay, magsiseatbelt ako?
Ito ba dito?
Ah, anong tawag?
Oo, oh,
Pin, location. Ito. Eh, pero lagi siya nakasaksak lang.
Ah, ganun.
ano ako?
No.
Sa may,
Sa front.
sa?
Sa front.
Saan sa may front? Sa may ano? Loob yung ano? Sira.
Kaya nga. Hindi ipapaayos lang yung ate.
Pero doon, doon siya nakasaksak.
Mm. Oo nga, iyan. Oh, saan ka ba ikaw sasaksak? Ganun lang yun.
Alam mo, gusto ko sanang magbili ng ano, yung ano sa cellphone.
No.
Yung ano, oo.
Case? Bakit? Ayaw mo na ng case?
Ayoko na ng case ko.
May may iPhone pala dapat ha. Yun pala, meron pala dito sa labas eh.
Sana.
<laughs> Binibenta.
Pwede ba yun hulugan?
Cute mo.
Kaso wala kang saksakan.
Hindi, mag, uh, ipapaayos mo.
Hindi na, tagal pa yun. Magkano din yan? Parang mga five K din.
Ang mahalaga, may airflow. Mas malakas.
So, okay.
Ito na.
Parang hindi ma-traffic, ah.
Ay, oo.
Oh, ito nga. Parang nasa gilid siya.
Ay, ganda nga dito.
Kanina, traffic tayo, no?
Mas dito wala na. Hindi mo, dito banda wala na.
Oo nga, nandito lang sa Hindi parang nakatagilid ata siya.
Hindi, parang Wala, di siya nagigirit, baba taas lang.
Hmm?
<laughs>
Oo. Pang malapitan lang siya. Ito, ano, panalo. Ano mas gusto?
Euro din ako na siya. Para advance advance.
Ano
Ayun, okay.
Ah, Metro Bank pala yun.
Ilang features lang na. Ah, nilagay mo na. Premium ito.
Baka yung ano. Hindi, kasi di ba yung ibang yun?
Dito na tayo sa ano.
O, sige.
La Salle. Ano bang road today?
Yung ano, palasan.
Tawag.
I forgot.
Yung
Medyo Aguinaldo Highway.
Ah, hindi yung
hindi ito Aguinaldo Highway. Yung doon ang Aguinaldo.
oh, tamo. Mali ka pa.
Ano?
La Salle Highway.
La Salle Highway. <laughs>
Dominador Mangubat.
Alam niyo ang ano dito?
Dominador Mangubat.
Ayun, Dominador. Sabi ko na nga ba eh.
Kaya ako kanina, hindi na ako nag-i-edit kasi natatawa ako.
<laughs> Hindi ko talaga alam. Ano, Dominador?
Gobernador Dominador Mangubat.
Ay, ito pwede din.
Mangubat.
Hmm.
Okay, so sa susunod alam ko na.
Lambot.
Ang labas,
Congressional.
Seven-seater.
Congressional. Tapos sa punta ng
Ano seven?
Carlos Q. Kanan.
Carlos, oo.
Tagos ng Jose Abad Santos.
Yun yun ang ano, yun yung, yung may palengke.
Ah.
So, ano yun, Carlos ang pangalan doon ng street.
Carlos Q. Trinidad.
Oh. Kaya pala pag natingin ako sa ano, hindi ko alam yung sa, sa mapa. Saan lugar. Carlos pala yun doon dito. Ano, ano ba yun dito ulit? Kalimutan ko. <laughs> Mangubat lang yung naalala ko.
Dominador.
Ayun, Dominador. Asas na. Tapos doon, Carlos. Dominador. Paglabas naman doon, Jose Abad.
Pwede. Sabi nila.
Ah.
Oh, di ba?
Tapos papunta na sa inyo.
Alam ko yun sa ano, kasi sa amin banda na yun.
Nakikita ko siya nag-ayos siya sa may street.
Wawa, ikaw pa mas marunong sa siya ang nag-aasikaso.
Jose Abad. Yung, ayun, ito, yung kalsada na yan. Ano ba yan ulit ito?
Karongkong.
Ha?
Karong Islaw. Stanislaw Karongkong.
Hindi pa nakakapag-isip.
Karungkong. Oh, talaga. Alam na alam mo. Taga dito ka ba?
Sa sa sasakyan.
Dadaanan lagi mo.
Ah, sa ano?
Oo.
Ay, hindi pa ito. Oh, yung doon ba yung paglabas ng ano?
Ito ta, Congressional.
Hindi
Ah, yun ang congressional. Sabagay, nagra-grab kayo. <laughs>
<laughs> Naiirita na ako sa isa na yun.
Paro-paro.
Wawa, mas marunong ka pa sa akin.
Kailan bang paro-paro dito, Angela?
Hindi ko alam.
May, may show yun dito, di ba?
Ano mas gusto ko to kasi
Buot-buot lang sila, no? Yan ang congressional.
ay, ganun. Seven, six. Sa dalawa na. Wawa, ikaw ba unang tulog?
Yan, papunta ng ano, Kadiwa doon sa kabila.
Diba pakapagay na pa siya
Babang, ako talaga lagi nakasama dati. Pag
Nakita ko na yung sasakyan talaga. Kapag masid ako, alam mo yun.
Gigil ako sa'yo.
Ano yan sila? Sports? Ay, bakit puro parehas?
Ah, uh, pa rin ako ng Take up bike.
Club yan.
Sabi ko, pero may down payment. Yun.
May down payment money.
Malilito ito niya ako magsasharing na lang kung tipaunan, no?
O sige, ikaw na.
Eh, bayan sa balik, ano ito nga down payment nga, halos forty mil na ito nga down payment. <laughs> Sharing. Aga.
Ang liit niya nga. E-Max seven. Di ba sobrang liit niya? Bakit? Nasaktan ka?
Si, Day, pati, pati ano si Chims, ano, naka, nakalampas na rin dyan, ano?
Kami ni Chim Chim C.
<laughs>
Beulah F E U. Tapos maglalasal siya after.
Diba?
Oo.
Sabi niya.
Oo. Magdadas na siya. Lasal das.
Bakit?
Ewan ko, our idol niya si Zack.
Yung tayo bulok.
Uy ba?
Message mo ako.
Ang dilim talaga dito sa atin, ano?
Legit.
Mm-mm.
Balik.
Madilim.
Lala.
Up.
Baba, ayoko kukuha ng
Wait, mas tama yung tulog.
Uy, nako.
Oo. Uy, asan na yung pambayad?
Oh, alam mo yan. Alam mo saan punta yun.
Sa akin dun, isang daan lang.
Oo, oo, ikaw. Hindi ah, two hundred something.
Ako lang. Yung iba dun, binili mo para sa ibang tao. <laughs> Hindi mo alam pera ko yung
Dalawa lang naman eh. Akin nga yung ano nun, isa eh. Isa lang yung sa'yo.
Uh-huh. Aray!
Na.
Sabit pala.
Balagi ako din. Nagkaganyan ako kahapon. Ano kaya yan? Hindi ko ma-timing. Diyan na lang kami sa may tindahan. Kauwi din na kami. Dito na kami sa bahay.
Sabit.